The U.S. Marines may ban traditional sir and ma'am in addressing superiors to avoid misgendering.
Sa video na to, sagutin natin ang katanungan. Paano ba ina-address ang mga officers at NCOs within the Philippine Army? At bago tayo magtalakay doon sa usapin na yon, panoorin muna natin yung video na tungkol din sa parehas na topic. Ito ay tungkol sa US Marine Corps na naglabas ng bagong policy. Ito yon.
The U.S. Marines may ban traditional sir and ma'am in addressing superiors to avoid misgendering. Instead, they're advised
Siguro pag may mukhang lalaki, tas babae pala, natatawag mong sir, nagagalit.
Offending someone or causing discord. To de-emphasize gender in an integrated environment, soon be using ranks or roles Superiors followed by their last names.
Or lalaki naman, pero mukhang babae. Ayan, sa nakikita ninyo, mayroong kaparehas na mga policies, ngunit malaki ang kaibahan ang pamamaraan ng pag-address ng isang officer, senior, yung kaparehas mo na ranggo o kaya junior mo, at paano mo tawagin ang mga NCOs na siyempre junior mo yon, at paano naman tawagin ng officer ang isang senior na mga ranking ng mga opisyal, at paano tawagin ng isang enlisted o yung mga enlisted ranks ang mga officers na superior, of course, sa kanya. Ayan, so ang ating topic ngayon ay actually inspired dito sa video na to. Ngunit minarapat ko na ito ay i-discuss dahil merong mga tao na hindi gumagawa ng tama. At iyon ay ang pagpauso within sa Philippine Army na may NCO to NCO na ang tawag ay sir. Bakit ganon? Ito ba ay naayon sa doktrina? Naayon ba to sa tama na turo doon sa basic military training? The answer is no. <laughs> Yon. Kasi akala ng iba ng mga NCOs o iba ng mga sergeants ay tama na dapat mag-sir yung mga junior ng mga enlisted rank sa akin. Hindi iyon naaayon doon sa mga itinuturo sa lahat ng mga sundalo at iyon ay mag-create ng confusion. Meron akong experience nito na tipong nag-sir ang isang enlisted doon sa kapwa niya enlisted, eh, hindi naman sila nakasuot ng upper uniform o kaya naka-athletic uniform. In the end, pasaludo-saludo pa ako doon sa NCO na yon nung nag-report ako noon sa isang military unit. Ito ay sa TRADOC when I was still a captain. So, nakita ko na, napagalitan ko dahil, yun nga, dahil doon sa action na ginagawa nila na ang isang NCO, for example, private first class, nag-sir sa sarhento, Kaya kung may officer na bagong dating, akala niya opisyal yung tao na yon. Okay? And in the same manner, sa Officer Candidate School, ang mga enlisted ranks ay dapat hindi maririnig na nagsisir sa kapwa enlisted, lalo na sila ay may hawak na mga officer candidates. Yung ating mga estudyante ng Officer Candidate Course na mga future platoon leaders. At kung maririnig nila na nagsisir ang isang PFC sa sergeant, PFC to technical sergeant, in the end magsisir din sila. Lalo na't kung sila ay 1 week pa lang, 2 weeks pa lang, 3 weeks pa lang, iyon ay dapat na ilagay natin sa tama na doktrina. Yung kung ano yung nararapat lamang ayon sa pulisiya ng Philippine Army. Ganun pa man, i-discuss ko rin sa inyo ano ba sa US Army na halos kaparehas sa atin at ano ang kaibahan, dahil kung mayroong mga bilateral exercises, ang ibang mga sundalo ng US ay nabibigla, bakit ganon, bakit ganon? Okay, so i-discuss ko sa inyo. Yung alam nyo, yung pagtatawag ng sir kung sa kasaysayan, yan ay sa England, no? Ang mga knights ay tinatawag na sir, di ba? Si Sir Lancelot. At nakagawian na kapag ikaw ay naging opisyal, ang tawag din sa iyo ay sir as a sign of respect, no? Yung title of respect. Ang Philippine Army at ang Armed Forces of the Philippines sa training natin ay inspired yan, of course, ng mga nagme-mentor sa atin, ang nagturo sa atin nang tayo ay binuo natin ang Army of the Philippines ay ang US Army. Kung makikita natin sa kasaysayan, nagsimula tayo sa pagtatag ng Philippine Scouts noong panahon, early years ng American occupation, na kung saan ay itinatag nila yung mga Philippine Scouts sa iba't ibang mga provinces, nagpapa-schooling sila. Later on ay tinatag na nila ang Philippine Constabulary, and in 1935, after the passing of the National Defense Act, ay itinatag ang Army of the Philippines na ang iba ay galing sa PC, ang mga opisyal, ang iba ay galing sa Philippine Scouts. At doon nabuo ang Army of the Philippines, later naging Armed Forces of the Philippines. At yung mga training methodologies, yung mga traditions ay mula actually sa mga Amerikano. Pero through the years, nagbabago ang policy ng mga Amerikano. Meron silang UCMJ at yung field manual na doctrine, yung basis sa kanilang pag-conduct ng training. At kapag mayroong nagtatalo, ano yung tama, mali, meron tayong basis ng mga doctrines. Same is true with the Armed Forces of the Philippines. Pag nagtuturo, mayroong program of instruction na naayon mula ito sa doctrine manual. Unless kung binago yung doctrine manual, parehas dapat ang pag-implement sa mga itinuturo para sa lahat ng mga sundalo. So ngayon, sagutin ko na. Kung enlisted to officers, regardless of rank, kung ikaw ay from private hanggang Chief Master Sergeant, tapos mayroong isang teniente, second lieutenant, kahit second lieutenant, tatawagin mo yan na sir. Hanggang sa general, four-star general, parehas yan. Sir ang iyong itawag. Ayos ba tayo doon? Klaro yon. Pangalawang senaryo, kung ang lieutenant o yung mga senior officers ay tatawag doon sa mga enlisted personnel, kung may posisyon yung enlisted na yon, yung NCO, ang NCO is non-commissioned officers, we also respect them. So ang tawag namin, halimbawa kung siya ay Sergeant Major o CSM, ang tawag namin CSM, Command Sergeant Major or SM. Kung siya ay First Sergeant, tawagin namin na siya ay First Sergeant, si First. Kung siya ay TAC NCO, o Senior TAC NCO, Senior TAC. Ganun ang tawag namin. O kaya Sergeant. In general, kung hindi namin masyadong kabisado, tatawagin namin na Sergeant. At kung medyo kadikit mo na, ka-close mo na, tatawagin mo siya sa kanyang first name. Pero very safe kung ano yung pwesto niya. Kung siya ay senior NCO, tawagin mo siya kung based doon sa kanyang posisyon na hinahawakan. First Sergeant, Sergeant Major, for example, Senior TAC. So ganyan kami magbibigay pugay sa mga senior NCOs. All others, pwedeng first name, pwedeng private first class, mahaba eh. PFC ganito or PFC ganito. Pwede siya, pero kung junior mo naman talaga sila, di ba? Tawagin mo na lang siya sa first name. Kung EP sa EP, from junior to senior, same is true kung siya ay humahawak ng posisyon, kunwari, ikaw ay private o kaya PFC, ang tawag mo sa iyong first sergeant ay hindi sir. Ang tawag mo sa kanya ay si first. Kung si platoon sergeant, si PSG or si sergeant. Kung siya ay SM, tawagin mo yan si SM. So, yung mga nagpasimuno <laughs> ng tawag sir, you are creating confusion and that is not doctrinal. Ha? Yung naayon tayo sa doctrine, di ba? Kaya kung wala tayong doktrina, eh, magulo ang ating Armed Forces of the Philippines, ha? Para tayong bandido niyan kung wala tayong doktrina sinusunod. So, klaro tayo ha, EP sa EP, from senior EP to juniors, parehas lang 'yon kung paano kami magtawag mga officers sa kanila. Okay? Kung junior EP papunta sa senior, walang magtatawag ng sir, bagkus ay tinatawag base sa posisyon.
Kung hindi naman siya nakaposisyon ng mga kagaya ng SM at First Sergeant, ganyan, pwede man siyang tawagin na Sergeant. Sa First Scout Ranger Regiment, kapag senior sa'yo ang isang enlisted, regardless kung parehas kayong PFC, tinatawag yon na Sergeant bilang respeto. Yan ay ginagawa pa rin hanggang sa ngayon. Ngayon, pupunta tayo dito sa video yung pinanood natin kanina. Sa US Marine Corps, ngayon meron silang tinatawag na gender sensitivity. Okay? At medyo malayo na ang kanilang talagang pagpahalaga yan sa tinatawag na gender sensitivity at nailagay nila ito lahat sa batas at meron din sa mga polisiya within the US Marine Corps. Kaya ipinagbabawal na nila para sa kanilang mga senior officers na tatawagin mo na sir o kaya ma'am. Ah? Bakit? Kasi baka mukhang lalaki, babae pala. O mukhang babae pero lalaki pala. Ang tawag doon, misgendering. So malaking bagay sa kanila yon. Sa atin, wala naman akong naririnig na na-offend na isa, kasi siyempre, mahiya din siya mag-declare. Actually, baklita ako. <laughs> Baklita ako at mag ano ka, maglamya lamya ka, mahihiya ka. Kasi generally that is not acceptable na ikaw magpakinding-kinding na ikaw ay nasa uniforme. In the same manner, hindi pwedeng i-declare mo, ah, actually, tomboy ako. Tawagin mo kong sir. Walang ganon. Kung babae ka, dalawa lang yung gender, babae, lalaki. Male, female. Kapag male, tawagin mong sir. Kung female, tawagin mo siyang ma'am. So doon sa US Marine Corps, wala na. Tatawagin mo na lang siya doon sa kung ano yung ranggo niya. Captain, Captain Smith, Major De La Cruz, Colonel, blah, blah, blah. Ganyan. So, yun na yung kanilang pamamaraan. And even in the US Army, marami akong mga nakasalamuha, kung parehas ang ranggo, first name ang tawagan nila. And common din sa kanila na halimbawa, ako, meron akong kausap na parehas kong colonel, tawagin ko siya, si colonel din, regardless kung siya ay senior sa akin ng isang taon, dalawang taon. Colonel Smith, Colonel Jacobs, Colonel John, ganon sa kanila, no? And hindi naman talagang sobrang napakahigpit yung pagtawag ng sir and ma'am, except doon sa talagang nakapwesto na mga colonels, napaka-senior na colonels, nakapwesto as battalion commander, nakapwesto as division commander. Ayan, sir talaga ang tawag doon. <laughs> Nagsisir sila. But nagba-vary ang kanilang policy from unit to unit. Kasi minsan mayroong mga unit tradition. Kagaya nito sa US Marine Corps, mayroon silang sariling tradition. At minsan natatalakay namin sa Training and Doctrine Command of the Philippine Army, na tanggalin na yung mga nagpasimuno na kung NCO ka, dapat tawagin kang sir ng mga candidate soldier o kaya ng mga junior enlisted ranks. Mali yon, hindi naaayon sa polisiya at doctrines. Kaya ika pa nga, sa Training and Doctrine Command of the Philippine Army, source of Army standards. So kung ano yung nakasulat sa doctrine, yun ang standard. Kung gusto mong baguhin ang doctrine, come up with a proposal. Merong tinatawag na proponent advice na babaguhin mo yung certain doctrine, ipa-approve mo ito sa board, then that's the only time that you can also change sa level ng training. At halimbawa dyan ay ang pagtawag ng sir at ma'am. Kung tatanggalin din natin, gayahin ba natin ang US Marine Corps o hindi, o ang US Army o hindi? Dahil yun nga, policies may change, pero yung pagrespeto ay manatili yan regardless kung ano ang panahon. Ulitin ko, ang pagrespeto ay manatili yan within the military organization. And ang pagrespeto ay hindi lang naman yan dahil nagsisir ka, respeto na. Pasir-sir sa'yo, pero ikaw pala ay bulastog, nagre-require ka na magsisir sa'yo, bulastog ka naman, hindi mo rin napanindigan ang pagiging leader. That is, ang tawag doon, positional leadership. May rank, may authority, tatawagin kong sir dahil siya ay sergeant, pero hindi naman niya mapanindigan. And hindi rin naayon sa mga doktrina at mga polisiya. I hope na meron kayong napulot dito sa ating video. Kung meron kayong mga katanungan, ilagay nyo lang sa comment section. Maybe I can come up with another content explaining sa mga bagay-bagay na ginagawa namin sa inyong Philippine Army.